Oh, ito na. Kerwin Espinosa, dinahan-dahan ang ipatarget ni kampo ni Digong. <laughs> Ito na, oh, Kerwin Espinosa, mga kababayan. Ah, pakinggan natin.
Live mula sa Ormoc Doctors Hospital. Dinala sa Ormoc Doctors Hospital si Kerwin Espinosa matapos barilin habang nangangampanya sa pagkaalkalde sa Albuera, Leyte. Alamin natin ang iba pang detalye live mula sa Ormoc Doctors Hospital. Nasa frontline ng balitang yan, si April Ayaso. April, may detalye na ba? Naglabas na ba ang ospital ng official statement ukol sa kalagayan ni Espinosa?
Pakinggan ninyo.
Sa ngayon po, Miss Cheryl, naghihintay pa po kami ng official statement ng Albuera team po, yung grupo po ni Kerwin Espinosa, dahil hindi pa po naglalabas po hanggang ngayon ng statement. Pero ang pinaka-recent po na nilabas ay safe, mayor daw is safe na daw po sa ngayon. Pero meron po pa silang ilalabas na statement maya-maya po.
Mayroon na ba rin tayong balita dahil may dalawa pa, di ba, na iba na tinamaan din ng bala?
Yun po yung mga recent reports na meron daw pong kasamang attorney. Hindi lang po kami sure kung sinong attorney kasi meron po talagang kasama yan si Sir Kerwin Espinosa na attorney at meron pa daw isang bata. Pero papunta na po kami ngayon at i-ano namin, i-confirm namin sa PNP kasi hindi pa rin po kasi sumasagot ang PNP hanggang ngayon.
Okay, so klaruhin lamang natin ang sinasabi ng kaanak, tama ba? Kaanak ni Espinosa na stable na siya, that he's okay.
Opo, ito po yung statement nung grupo po, nung recent statement nila, sabi dito, "Good evening, the mayor is safe. He is at Ormoc Doctors Hospital now. We will issue an official statement soon." Yun lang po yung naibigay na statement po ng grupo nung nila Kerwin Espinosa po.
Maliban dyan, nagkaroon ka ba ng pagkakataon na makausap ang staff or kaanak ni
Alam niyo, sa totoo lang mga kababayan, kagabi kakapanood ko lang sa Batang Quiapo, yung pinapabaril si Albert Martinez. Parang ganun lang eh. Yung nangampanya si Kerwin bilang mayor, ganun din, nangampanya si Albert Martinez, ganun din, tinarget. Alam niyo, may naiisip ako eh, Batang Quiapo version or Donald Trump. Si Donald Trump nung tumakbong presidente, nagpatapya sa tainga. Sa Batang Quiapo na move na action movie ni Coco Martin, ganun din. Binaril, hindi naman natamaan. Sorry, si Kerwin natamaan. Pero ito lang nga mga kababayan, this is hindi na bago sa amin. Yung mga ganitong bagay, yung barilin ka habang nangangampanya, aambusin ka habang nagbabiyahe, hindi na bago sa amin yan. In part of Republic of Mindanao, hindi na bago sa amin yan. Uso na sa amin yan. Immune na kami dyan. Yan ang pinakaayaw namin na maranasan ninyo sa Mega Manila.
Take note, sa Mindanao nangyari yung ganyan. Not only 1, 2, 3, 4, 5 times, but so many times. Ah, bakit kay Kerwin Espinosa binalita? Bakit yung mayor na pinatay doon sa may yung Muslim na babae na iyak-iyak sa TikTok na pinapapatay yung kanyang bayaw? Ano bayaw ba yun? Kapatid niyang tumakbong mayor sa Maguindanao ba yun? Tawi-Tawi ba yun? Oh, napanood yun sa TikTok. Nag-live siya, galit na galit. Ah, pinapapatay yung kapatid niyang mayor. Bakit si Kerwin binalita? Yung sa may Maguindanao, sa may Tawi-Tawi, sa ano ba yun? Jolo, Sulu ba yun? Eh, hindi binalita. Kamakailan lang yun, last January? Ah, na hindi na uso sa, hindi na bago sa amin yung ganyan. Yung pagtarget-target kay Kerwin. Alam niyo kung bakit? Si Kerwin kasi, dati pa yan, may mga kalaban yan. Sa Basilan, oh, Ma'am Linda Rio, totoo yan. Sa Basilan yata yun, yung babaeng Muslim na umiiyak sa TikTok live. Oh, hindi po sa TikTok lang lumabas. 'Di ba? Marami sa Facebook. Kaya nga sabi ko sa inyo, hindi na bago sa atin yan. It's part of politics. Immune na tayo dyan. Nung si Digong pa nga ang presidente, kahit si Digong inambush eh. Pero dalawa lang naman ang ano ko dyan eh. Para sa akin bilang isang reactor sa live na to patungkol kay Kerwin, dalawa lang ang babasihan ko dyan. Either dramatize or may kalaban. Dalawa lang eh. Maya, dalawa lang. Either drama or either galing sa kalaban. Wala naman sa ibang kalaban eh. Bakit? Kasi dati siyang nakakulong. Dati siyang drug lord di umano. Di ba? Inisyuhan siya na drug lord siya. Oo. Oh. So, dalawa lang. Drama or galing sa kalaban. Simple lang. Hindi ka babarilin kung wala kang kalaban or else drama mo yan para manalo ka. Ganun ginawa ni Donald Trump. Yung mga tactic sa politika na yan, I was born and raised surrounded by politician. I know everything. Di ba? Ah, I was born and raised surrounded by politician. I know. Gera dito, gera doon. Ako mismo, gumagapang ako sa putik. Ah, gumagapang ako sa ilalim ng hagunoy at hantutungaw na damo. Dahil nakita ko ang mga CAFGU nagbitbit ng napakalaking mga armas na akala mo puso ng saging, pinapatong sa balikat na pagsabog, tumba ang kawayan, sira ang kubo, di ba? Tumba ang niyog. Ah, alam ko mismo yan. At nakita ko din mismo kung paano i-ambush ang dating mayor sa amin na ang sasakyan nahulog sa butas ng kanal. At take note, in Mindanao, isipin ninyo ang Mangudadatu at Ampatuan.
'Di ba? Hindi na bago sa amin yan. Maskin si Digong, inambush din yan. Kaya immune na kami sa ganyan. Kaya immune na kami sa ganyan. Either drama or galing sa kalaban. Di ba? So ito na, mga kababayan. Alam niyo, sa totoo lang, yung mga nagko-comment dyan, mga Bisaya, mga bubo yan. Huwag kayo magbisaya. Alam niyo kung bakit? Ang salitang Bisaya, hindi ko nilalait, pero make sure na pag nag-comment kayo dyan, puro dapat ay Bisaya ang nandito. Eh, may mga Tagalog po. Actually, ha, hindi po porket vlogger tayo, yung 3,000 plus dyan na live viewers natin, hindi lahat Bisaya. Huwag kayong tanga. Alam niyo, sa totoo lang ha, yung mga Bisaya na nanonood sa akin, huwag niyo pong ikakahiya yung lingwahe natin, mga Bisaya. Nakakahiya po kayo. Alam niyo kung bakit? Huwag kayong mag-comment ng Bisaya dyan kasi hindi naiintindihan ng mga nanonood. 'Di ba? Alam niyo, sa totoo lang, hindi ko in-underestimate yung lingwaheng Bisaya, pero wag naman po kayong bobo. Ah, may mga Tagalog pong nanonood sa atin. May mga Ilocano, may mga Ilonggo, mga Waray, Chabacano, Pampanga, Laguna, Batangas, Cavite. Meron po mga taga Manilang nanood. 'Di ba? Huwag kayong tanga. Alam niyo, hindi ko ina-underestimate yung salita nating Bisaya ha, pero dahil sa salita niyong Bisaya, nagiging bobo kayo, mga animal kayo eh. Huwag kayo magbisaya dyan. Ako lang nakakaintindi. Oo, magtagalog kayo para ma-express naman yung feelings ninyo. Tignan ninyo, ang bububo nyo na nga na DDS, nagbibisaya pa kayo. Sinong makakaintindi sa pinaglalaban ninyo? 'Di ba? Bobo na nga kayo na DDS, magbibisaya pa kayo. E paano naintindihan ng mga kapwa ninyo manunood yung pinaglalaban ninyo? Itagalog ninyo kasi national language natin sa Pilipinas, Tagalog. Huwag kayong magbisaya. Putang ina ninyo, mga DDS na bobo. Na, pinaglalaban ninyo si Digong kasi DDS kayo, tapos magbibisaya kayo sa comment section. Paano maintindihan ng kapwa ninyo Pilipino yung pagbibisaya ng putang ina ninyo? Di ba? Paano maintindihan ng Ilocano yung sasabihin mo, baho kag bilat? Paano naintindihan sa Ilocano yan? Paano maintindihan ng Ilonggo yan kung nagcha-Chinese ka dyan? Tang ina, magtagalog kayo. Ang ina, ang hirap sa inyo. Bobo na nga kayo na DDS, kailangan turuan pa kayo. Tang ina pa. Ay, paano kaya mag-improve ang buhay at pamumuhay at pamilya ninyo kung ganyan kay kabubo?
Alam niyo mga DDS, no? Kung ako magulang ninyo, kung alam ko lang na lumaki kayong ganyan, maliit pa lang kayo, pinag-aapakan ko na kayo. Yeah. Maliit pa lang kayo, na, binalot ko na kayo sa kumot na hindi kayo makahingat, masupukit kayo. Yeah. Pwede naman kayo mag-English kasi alam ko naman pag Bisaya, bulol sa Tagalog, pero nag-i-English-English. Yeah, ganun yan eh. Maraming Bisaya na bulol sa Tagalog pero nag-i-English-English. Ah, kaya hindi umuunlad ang buhay ninyo, kaya nasasabihan ko kayo na bobo eh. Bakit? Bisaya na nga kayo, nagbibisaya pa kayo. Paano kayo maintindihan yung pinaglalaban nyo laban kay Digong? Yeah. Putsang inamesh. Ah. Tuloy.
Kerwin, at naitanong mo ba kung may mga natatanggap nga bang death threats ito?
Actually po, nung 30,
Yung 30 daw.
April?
Casual lang po yung lugar. Tapos parang wala naman pong threat na
Yung reporter ng Yung reporter ng TV5, hindi mo maintindihan, putol-putol.
yung time na nagkakaroon sila ng grand rally sa
Dito na lang tayo kay Kerwin mismo, nagsalita siya dito.
Bahay na may kasama na biktima, hindi lang nag-file ng kaso.
Oh.
Pero ako, kahit saan mapunta, filean ko sila ng kaso.
Ma'am Margie, hello po.
Sir, nabanggit mo yung kinalaman nila sa drug war. Ano ba yung nalalaman mo ginagawa nila ng drug war? Itong mga tao na to?
Yung hinuhuli tapos hindi makita ng ilang araw, pagdating ng panahon, makita na na bulagta na. Kung hindi, sa operation, bypass operation nila, sasabihin nila na lumalaban kahit walang kalaban-laban yung tao. Kasi itong si Richard Gomez at si Arisa, yung bata niya, maka-Duterte kasi.
Oh, ano daw? Nako, Duterte na naman.
Tao talaga yan ni Presidente Duterte noon.
Duterte na naman.
Pero
Ano?
masakit ang nangyari sa amin. Kasi akala namin wala na. Wala na kaming makitang liwanag.
Mayor, sa nangyari, kumusta po yung nangangampanya niyo? Tuloy po ba or tigil muna?
Sa ngayon, Na nangyari na ganito na na binaril ako, wala akong takot na itigil ang pangampanya ko. Tuloy ang pangampanya ko dahil ang ano ko sa taong bayan dito sa lungsod na Albuera, itaya ko ang buhay ko para sa kanila.
Oh, parang Donald Trump lang labasan na. Alam niyo, sa totoo lang ha, kahit sabihin natin na dating nakulong to dahil drug lord siya, irespeto naman natin. Si Digong nga, ang daming pinatay, nirespeto nyo pa rin eh. Kung ako malapit sa akin, paluin ko martilyo ulo niyan eh. Di ba? Oh. Kahit sabihin yung drug lord ito, nakulong ito, may karapatan pa rin ito na respetuhin. Di ba? Oh, si Digong nga, ang daming pinapapatay, nirespeto nyo pa rin. Pero ako eh, lumapit sa akin, paluin ko martilyo ulo niyan. Di ba? Continue.
Si Ma'am RR.
Yun ang isa kong concern. Yun ang isang concern ng hindi lang sa akin, kundi ang buong slate namin na sana bigyan ng pansin to ng COMELEC na mabigyan kami ng seguridad, mabigyan kami ng security detail bawat isa sa amin ngayong pangampanya sa lungsod ng Albuera.
Buti pa si Kerwin Espinosa, kahit Bisaya, nagtatagalog, pero yung mga DDS, putang ina, nag-express ng feelings, pero nagbibisaya. Paano maintindihan ng taong bayan ang mga feelings na pinag-i-express ninyo sa pinagtatanggol ninyong si putang inang Digong kung nagbibisaya kayo? Tandaan ninyo, may mga Tagalog din pong nanonood sa inyo. Kaya nga minsan sasabihin ng mga Tagalog, oh, buang yata tong vlogger na to. Bakit? Nagbibisaya. Okay lang sana kung nilagay niya dyan, except Luzon. Visayas, Mindanao lang manood sa kanya. Eh, naka-view all. Di ba? Magba-vlog-vlog ka, tapos nagbibisa-bisaya ka, putang ina mo. Di ba? I-cancel mo yung Luzon. Kasi marami pong mga Tagalog nanonood. Si Kerwin Espinosa nga, oh, in-interview, nagtagalog. Putang ina. Oh, lipat na tayo. Sumasakit ulo ko sa mga DDS na bobo.